Hello Philippines and hello world! Ito na nga yung mga kaganapan sa amin noong Bagyong Kristine dito sa Bicol. Hay nako! Araw nga ng Martes, October twenty-two ay uuwi na sana kami sa bahay namin kasi dito kami natulog sa bahay ng aming biyanan. Pero hindi nga kami nakauwi kasi nga baha na nga yung mga daanan. Ay nako, hindi na nga talaga kayang dumaan ng motor sa kalsada kaya nga hindi nga kami nakauwi.
Hindi. Kahit
Nga malakas yung ulan at hangin ay pilit pa rin nilagyan ng pabigat yung mga bubong ng bahay para hindi nga liparin ng bagyo. Yung partner ko nga kahit bumabagyo na ay chinat pa rin siya na may pasok doon sila sa trabaho kaya umalis pa rin, nag-commute na nga lang siya doon.
yo.
At ito nga po mga palay ay pinasok na dito sa loob ng bahay para nga hindi mabasa sa labas.
An.
Buti na lamang po at bago dumating itong Bagyong Kristine ay nakapagpaani na sila at hindi na nawisyo pa ng Bagyong Kristine.
Bus. Pero
Kawawa naman yung ibang mga farmers na hindi na nila naani yung kanilang mga palay bago pa bumagyo.
alas diyes
Na nga ito ng umaga at nakapagmerienda pa nga kami dito ng tinapay at kape kasi nga sobrang lamig talaga ng panahon. At ng mga oras nga pong ito, ganito pa lang po yung tubig baha dito sa may likod ng bahay ng aking biyanan. Ng mga oras nga pong ito ay patuloy pa rin sa paglalagay ng pabigat sa bubong ng bahay ang aking biyanan at ang kapatid ng aking partner. Uwing-uwi na talaga ako nito ng mga oras na ito sa bahay ko kasi nga iniisip ko rin yung mga gamit ko doon, pati na rin yung mga papeles.
na baka
Baka nga mabasa ng ulan at liparin ng hangin.
pero wala
Wala nga rin ako magawa kundi magantay kasi nga napakadelikado ngang umuwi.
alas
kwatro na nga ito ng hapon at tumaas na nga kaagad yung tubig dito sa may likod ng bahay ng aking biyanan at hanggang pintuan na nga yung tubig baha. At napakabilis nga talaga ng mga pangyayari at tumaas nga kaagad itong baha dito sa may likod ng bahay.
at
Hay nako nga. Palakas ng palakas nga yung ulan, pati na nga rin yung hangin, kaya nga palamig ng palamig nga rin yung panahon. At ng mga oras nga din ito ay nag-aalala na ako sa aking partner kasi nga wala na siya masasakayan pag uwi at for sure maglalakad na nga lang iyon.
at at
Dahil kahit nga sa release ay bahang-baha na rin.
na wala
Wala na nga rin ang connection yung kuryente nga dito sa amin. Buti na lang at nakapag-charge nga ako ng cellphone kaya nga nakapag-video-video ako ng mga kaganapan dito.
min pinahiram
Na nga ako ng mama ng partner ko dito ng pants kasi nga napakalamig na rin ng panahon at wala akong dalang bihisan. Pati nga rin jacket ay pinahiram na nga rin ako kasi napakalamig talaga ng panahon. Dahil nga sa sobrang boring ay naisipan na nga lang naming maglibang dito ng kapatid ng partner ko na bunso, kaya ayan, nag-unggoy-unggoyan na lang kami dito.
dahil
At kinagabihan nga, mga alas sais na nga ito ng gabi at pumasok na nga yung tubig baha dito sa may kusina ng bahay nila.
to at
Yan yung washing machine ay pinatong niya dyan sa may upuan para nga hindi mabasa ng baha. At pati nga itong manok na ito ay sobrang nilalamig na nga rin.
ha
Ng mga oras nga po ito ay pataas na pataas na rin yung tubig.
na
Buti na nga lang ay nakauwi na yung partner ko galing sa trabaho.
at
Minabuti na namin kumain ng gabihan para nga makaalis nga kami dito sa bahay na ito para sa aming safety.
at
Yan nga yung partner ko, sila na lang ni mama yung nag-asikaso ng pagkain namin dahil hindi na kami pinababa dyan sa may baha na iyan.
at
Maya-maya nga tumaas nga ulit yung baha, umabot na nga hanggang kwarto. Hindi pa nga kami nakakakain, ang bilis nga tumaas ng bahang ito. Ay nako. Maya-maya pa nga pumasok na hanggang dito sa sala yung tubig baha kung saan nakalagay yung mga palay. Kaya nga inilipat nga nila o ipinatong nga nila yung mga palay dito sa mga upuan at lamesa para nga hindi nga mabasa ng tubig baha. At kumain na nga rin kami ng mabilisan ng mga oras nga ito para nga makalipat na nga kami doon sa bahay ng lola ng partner ko.
mas
Mataas nga yung lugar na yon kaysa nga dito sa may bahay nila. Pati nga rin yung mga aso hindi nga rin mapakali kasi nga dahil nga sa baha.
kanya
Kanya-kanya nga rin silang hanap ng pwesto para nga lang hindi mabasa ng tubig baha kasi nga di ba malamig nga rin yung tubig.
okay
Tapos nga namin kumain ay agad-agad na nga kaming umalis para nga lumipat sa bahay ng lola ng partner ko.
ang
Lilipat nga muna ay ako at itong bunsong kapatid ng partner ko kasi nga hindi nga kami marunong lumangoy At para na rin sa safety nga namin.
At
Hindi rin talaga namin kaya yung sobrang lamig ng tubig baha na ito. Bago nga kami umalis doon ay nagpalit nga ako ng mas makapal na jacket kasi nga napakalamig nga talaga ng panahon.
bago hinatid
Nga nila kami doon kasi nga hindi nga namin makita yung daanan kasi nga umaapaw na nga yung tubig doon sa may pathway.
kami hindi
Nga lang yung lilikas kasi patapos ilagay sa matataas na lugar yung mga gamit doon sa bahay at baka pag nabayaan lang nila doon ay atungin ng bahay yung mga gamit nila sa bahay.
pin
Napakalakas nga ng ulan sa labas at mataas na nga rin yung baha.
ha
Papaalalay nga ako dito sa partner ko kasi nga hindi ko nga talaga makita yung daanan. Malabo pa yung mata ko. Ay nako talaga.
ngayon
Kung nga lang nakita dito sa video na kita pa rin pala yung pathway, yung mata ko nga lang talagang hindi makakita kasi nga napakalabo na nga. Ay nako talaga naman. Pagkarating nga namin dito kila Lola ay talaga naman naglilibang ang mga person kahit madilim, kandila lang puhunan at flashlight sa cellphone para nga lang mawala yung boring. Syempre nakipagbingo na nga rin kami dito para nga rin hindi kami maboring.
mga
nine p m nga ay inabot na nga rin ng tubig baha itong balkonahin nila Lola.
at naka
Tulog pa nga rin kami ng mga oras na ito at nasa sofa nga lang ako nakahiga.
at
Pagkagising ko nga ng mga alas kwatro alas singko ng umaga, hindi ko nga na-expect yung aking mga nakita. Hanggang tuhod na nga yung baha dito sa may balkonahin nila Lola. Choco brown pa nga yung kulay ng tubig. Ay nako.
at
Medyo nga lumiliwanag na nga rin sa labas kasi nga umaga na nga rin ang mga oras na ito. Pero yung lakas ng hangin at ulan ay nako, sobra-sobra pa din. Nang mag-online nga ako ng Facebook ay nako, mas marami pa pala yung mas lumubog pa sa baha kaysa sa sitwasyon namin na ito.
din
Mas masaklap pa nga, bago nga mag alas siyete ng umaga ay nawala na nga ng signal dito sa amin na kailangan na kailangan pa naman ng mga tao ngayon para nga humingi ng mga rescue, lalo na nga yung lubog na lubog na nga sa baha.
ito pero
Wala nga rin kaming magagawa kasi nga baka nga naputol yung mga connection ng signals dito. Dahil nga sa patuloy na pagtaas ng tubig baha ay minabuti na namin na tumawag na nga rin ng rescue para nga makalipat nga kami sa mas mataas na bahay.
dahil
Nga sa mga bata ay meron nga rin kaming mga kasamang matanda nga dito kaya nga talagang kailangan na naming lumipat kasi nga hindi nga kaya yung lamig ng panahon.
bukod in
Una na nga inilipat doon sa may malaking bahay yung matatanda at bata para nga maibsan na nga yung lamig na nararamdaman nila sa kanilang mga katawan. Buti na lang talaga na may taga dito na may nagmamay-ari ng bangka at nakalipat nga kami doon sa may malaking bahay.
at nay
Napakababait nga rin ng may-ari ng bahay na yan kaya nga pinatuloy nga rin kami. At nang makarating nga kami doon sa bahay na tinuluyan namin ay marami na nga rin palang nag-evacuate dito sa bahay na ito.
hin
Hindi rin kasi lahat ng tao ay may kakayanan na makapagpagawa ng bahay.
mat
Matibay na bahay at mataas, buti na lang at may mabubuting puso na tumulong talaga sa amin na makakapagpatuloy dito sa bahay nila.
ayan
Nga yung itsura ng labas ng bahay na tinuluyan namin, sobrang taas na nga rin talaga dito ng tubig.
dinadalhan
Na nga lang kami ng pagkain dito ng mga kamag-anak ng partner ko na nakakalusong sa baha at kaya nga nila yung lamig. October twenty-three na nga ng panahon na iyan at hindi na nga ako masyado nakapag-video-video ng mga kaganapan kasi nga nalobat na nga rin yung aking cellphone. Dito na nga rin kami nagpalipas ng gabi kung saan kami nag-evacuate at unti-unti na nga rin bumababa yung tubig baha ng mga oras na ito.
Dito kinaumagahan
Nga October twenty-four ay umupa na nga yung baha.
dahil
Dahil nga sa baha ay napakadami nga putik ang naiwan sa loob ng bahay at napakarami ring mga gamit ang nagsibasaan.
pero
Sabi nga nila mas mabuti na nga yung nabasa yung mga gamit kaysa naman sa nasunugan kasi nga walang sisimulan talaga kapag nasunugan. Mga basang gamit kapag binilad ay magagamit nga rin ulit.
at itugan nag
Asikaso na nga rin kami ng mga oras na ito para nga makauwi nga sa bahay namin kasi nga nag-aalala talaga ako sa bahay namin kung ano nang nangyari. Hindi na nga ako nakapag-video-video kasi nga shutdown na nga yung cellphone ko.
hindi
At thank you Lord at safe naman yung bahay namin. At kauwi nga sa bahay namin ay parang ang walang ang nangyari dito sa sa amin kasi nga napakataas nga ng lugar na ito at bukid at tagong-tago nga talaga.
at pag at yun nga
Po yung bahay na tinuluyan namin ng panahong baha, kaya thank you po sa pagpapatuloy ninyo. God bless you po yung mga naganap sa amin dito noong Bagyong Kristine.
ayun lang po.
Maraming salamat sa panonood. Sana po ay suportahan ninyo ang aking munting channel. Sa susunod ulit!
Sa